Uy! Aba! Puti! Mabigat ah. Noy, salok Noy! Uy! Oh, yan. Good morning mga idol.
Magagis oh. Baka tamaan kayo pag nagagis si Malbas eh.
Oh, dito na ang ating mga ano.
Pa- Para matanggal yung sumpa, may dala akong langis dyan, oh, galing pang kapis.
Alright.
Amin ba yan? Sa kabilang bangka yung hagis eh.
Dito natin mga kasama.
Buzzer beater eh.
Oh, ayan oh. Yo, let's go. Mga ka-fishing. Ayan, alis na kami mga master. Ayan. Ayan, nakasama natin. Si Master Hero. Ayan, si Brody. Ayan, palabas na tayo mga master. Yun, isang mapagpalang umaga sa atin mga idol. Sana pagpalarin tayo ngayon. Gamit natin redhead, thirty grams jig. Ayan, mag first cast tayo dito. Walang pukol.
Hindi na ako maniwala sa sacrifice na yan, boss. Ako nga, nakaraang linggo yung huli namin, ano dito eh. Puro sacrifice eh, wala pa rin huli. Tapos yung jig ko eh.
Unang pukol lang. Testing lang yon. Ah, kailangan abot tayo idol. Malayo to.
May huli tayo guys.
Bakoko.
Bakuko. Alright.
Alright.
Ah, sa may balat. Sa balat.
Walang balat.
Oh, sa may balat.
Walang balat nga.
Yun guys, oh.
Ito yung tinanggalan mo.
Mm. Sabi na eh.
Sutig ba?
Kinagatan ako, oo. Lunok. Lunok siya.
Buong hipon ng kain yan.
Hindi. Patay nga eh.
Pag may bakoko, may, may bugaong.
Guys, bago ko. Lunok na lunok. Nagis ulit tayo. Kinagatan tayo ng ano, bakoko.
Ma- Ipakita na yung mga bako.
Sana hindi nag-iisa.
Andyan sa ano mo? Dito. Yan sa bag. Nasa bag. <laughs> Nagkakwintahan na yan ah.
Kakasumbatan na oh.
<laughs>
Hindi yun. Uy, uy. Fish on. Fish on. <laughs>
Ano yung binalatan?
Protesta tayo, protesta.
Fish on. Uy, buhay. Yung buhay.
Uy, mungaong.
Buwagaong.
<laughs> Bugaong pala yun. Naulo.
Ulo. <laughs> Nailong.
Naulo. Yung buhay pa kinana. Naulo. <laughs> Hindi sa bunganga oh. Bugaong. Bugaong guys yun. Yuhuu!
Guard, pababa ito to. Madaya. Tapos,
Bakit ikaw lang? Bag bangus.
uy, pikaw!
Ano to? Puta na bikaw.
Pikaw!
Kinain yung ano.
Ang cute ng pikaw!
Aha, may bikaw ako ha.
Ang cute!
<laughs> <laughs> Kala, gulat ako sa'yo, kala ko nga di bangus eh.
Gulat ako.
<laughs>
Mukhang bangus naman kasi.
Kala ko bangus na eh. Biglang lumaki yung bunganga eh. <laughs>
Ay, may pikaw na. Ibig sabihin nito.
Ikaw guys. Yeah.
Andiyan na sila.
Ah, buhay. Buhay ang pain mo, master.
Oo. Buhay tsaka patay.
Andiyan na sila.
Kinakagat. Fish on na naman.
Ikaw lang ang kilala ah.
Ang tulad mga malaking tao.
Malamang.
Ikaw lang ang kilala.
Sa malamang.
Ah! Oy! Nandito sa gilid lahat.
Ang laki.
Mungaong, mungaong.
Mungaong. <laughs>
Lakas na mungaong. Ay, nabasa pala yung tao.
Patay.
Oo, oh, nagkita kayo.
Ah, sa gilid na kayo lahat.
Patay, patay.
Uy!
Gitna-gitna kayo.
Taga-taon kayo. Yan. Pag ganyan mo yan.
Ugaong. <laughs> Ganyan lang ang biwas, hindi yung <laughs>
Ikaw?
Ikaw, puta.
Bikaw! <laughs>
Ikaw sa ipon?
Ganyan lang ang tira, Noy. <laughs>
Maganda na ng pagkabiwas. Pagkabiwas ko, wala pa.
Nabigla ako dun ah.
Gigil na eh.
Ay, ako mag sa ano?
Putik na yan.
Dalawahin mo, Noy. Lipat kami guys. Laking ibon oh. May mga tumatalo na ano, isda. Sinasalo nila oh. Ayun oh. Oh. Hindi nakunan yung laban oh. Ah, bakoko. Sayang. Hindi nakunan yung laban. Sayang. Buhay na hipon. Uy, ang laki. Lunok na lunok. Lunok niya talaga oh. Grabe. Pati yung hipon.
Saan na ba yun? Oy, fish on tayo. Bakoko! Kuko! Uy! Aba! Mabigat ah. Noy, salok Noy! Uy! Ay, bakoko lak!
Salo pa?
Oo, Noy! Bless!
Brad, oh.
<laughs> Mamaw, di ba? <laughs> Thank you. Mamaw, bakoko! Woo!
Kung kalahating kilo. Busog ako ron ah.
Bakoko guys, yo. Putol na putol.
Kain.
Oh. Guys. Ah! Oh, dalawang sima. Nilunok dalawang sima. Oh. <laughs> Walang kawala eh. Dalawang sima. Oo. Ayan oh. <laughs> Dalawa oh. Nay, paabot nga ng lagayan, Nay. Hindi ako makapunta dyan eh. Lunok yung isa. Aray ko. Uy. Putik. <laughs> Hmm? Hmm, dali ka. Dali ka.
Suhos.
Uy, napula ako.
Ang laki niyan.
Drag, drag, drag. Bako ko. Ay, bugaong malaki.
Bugaong.
<laughs> Laki ba?
Hindi ka zero. Ay, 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 hindi ka zero yun. Hindi na zero.
Busog na busog.
<laughs>
Busog na busog.
Dali.
Yun, hindi na siya zero. Mahal ng bugaong yan. three fifty yan.
Hindi na na zero.
Tapos makahuli ako ng ano, no?
Nakahuli si Mundo. Talaki ito ko, laki oh. Oh, G T! Dito, dito, dito. G T! Nakasali si Mundo. Nakasali si Mundo G T. Dito lang, oh, G T!
Naka-G T ka na.
Mundo G T. Hindi na zero si Mundo. Ano yun daw? Yellow pin tuna yan. Yellow pin.
Yellow pin. Ang galing mo.
Oh, laki oh. Oh. Pare si Demi, si Demi.
Pagbili ko mga binasa, no? Tapos magkakasinta kayo yung size.
Yan, di ba sa ano,
Simbahan. Dami dyan.
Mga ulam.
Ano yung mga tinda doon?
Nagbago yung hangin.
Sa ibon.
Mas mapi.
Umiba pihit ah. <laughs> Oh ha?
Tara na!
Hmm, usuhos.
Tama na ang ano.
Ahaw! Sarap prito.
Aso ko.
Asuhos. Sarap prito.
Tara na, uwi na tayo, boss!
Hmm, huli pa rin.
Meron. Oo.
<laughs> Asuhos.
Oh!
Asos din, oh.
Dami pala yun. Hindi yan asungos eh. Tuko eh. Dahil. Init.
Pumipitik na yan.
Isang buong ha, isang buong nakakain.
Dali.
Isang asos, isang ipon.
Butete.
Wala yung panahon mo.
Usos lang sa kalam.
three zero laki yun.
Ano yung ano yung para para pag gagaling ng buhangin?
Hindi, sabi na yun. Ipa.
Ipa lang, sabog mo lang.
Yung pagkain ng baboy.
Oh, yun.
Sabog mo yung mag-aangatan yun.
Ah, gagawin mo lang.
Ipa.
Sasaboy.
Hmm.
Sabi lang.
May isda, pwede rin.
Ano, piga? Limango.
Pwede bagoong.
Bagoong. Mas bagoong, mas maboy. Labasan talaga.
Bagoong isda.
Bagoong ano, ginagawa namin itong bagoong, yung ano, meron kaming drum.
Ay, bulate, ulo-dulo, no?
Hindi.
Drum na ano, lagyan namin buhangin, babaw namin.
Ulo-dulo, mayroon dulo sa inyo? Sa Luzon?
Tapos, lagyan namin bagoong sa loob.
Hmm?
Ulo-dulo.
Hindi magapuntahan.
Kinabukasan, ang dala, ang dami, ang dami limasag.
Nandun na. Ano ba?
Yung ano, yung, ang ba tawag to, yung,
Amoy kasi yun eh.
Oh, sayang.
yung sipit, malaki sipit.
Tanggal ah.
Yung parang mga pangalan ng ano,
Right?
Fish
turay.
Wala na, uwi na tayo.
on.
Wala na.
Fish on.
Dali na naman oh.
Yung turay.
Suhos na naman oh.
<laughs>
Wala ba siya?
Oo.
Aliasos na oh.
Masusugat. Huwag yan.
Oh, napanga oh.
Kaya na sa dagat to, kahit saan, no?
Na?
Kahit saan, no?
Napanga.
Uwi na.
Last.
Ramdam din sa rad ay. Anong rad yan?
Malambot ang dulo eh.
Anong rad yan?
Ano to? fifteen?
Ultralight ba yan?
Medium?
Ramdam din ay.
Hindi, maliit yung, maliit yung dulo oh.
Yung nakagat na naman, oh.
Oh, dali na naman oh.
Dami naman, gago, laki.
<laughs>
Ramdam eh.
Dito sa kabila.
Oo, huli.
Uli.
Oo.
Agata na, sus.
May harvest ka dyan eh, pag
Maganda yung dala. Ubos na subos na yun.
Tara na.
Oo. Yan.
Meron pa pira.
Yan eh. Dito yan, yan ang nakakagat yun eh. Pati ilo kasi. Gusto nyo, tayo na ako.
Kaya dagdag. Dagdag pa daw huli na yun eh.
Ne. Balbas?
Hmm. Eh, ap apat sila eh.
Os.
Ilan ba huli mo? Tatlo?
Ha?
Di ba apat kayo? <laughs> Hindi, tigil-tigil.
Tara na.
Ayun, uwi na mga idol.